Pamilyar ka ba sa puno ng saging? E ang puno ng abaka, nakakita ka na rin ba? Dahil batid mo ba na maliban pala sa mainam nga itong pinagmumula ng ginagawang tela, tali at iba pa, mainam din pala itong magagamit ng mga taong naparalisa, mayroong diarrhea, sakit ng ulo, sakit ng likod, lagnat, at nabinat at marami pang iba. Kaya naman kung nararanasan mo na rin ang mga kondisyong ating nabanggit, baka ang puno na ng abaka ang makakatulong sa iyo. At iyan ang tatalakayin natin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mga puno ng saging na kilala sa tawag na abaka ay natural ngang tumutubo at native dito sa atin sa Pilipinas. Isa nga itong natural na ginagamit sa agrikultura. Ang tali buhat sa katawan o hibla ng puno ng abaka ay naging isa na nga sa pangunahing ine-export ng Pilipinas sa ibang bansa dito sa Katimugang Asya. Subalit, nang makilala ang nylon sa merkado, ang demand ng abaka ay naging mahina na. Maliban nga sa ginagawa itong tali, ang abaka rin ay ginagamit sa paggawa ng pera, tela, papel, coffee fillers, handicrafts, at marami pa ngang iba. Tulad ng saging, may puso at bunga rin ang mga puno ng abaka. Subalit ang mga puso nito ay hindi kinakain o kinukonsumo dahil sa mas matindi ang taglay nitong pakla. Subalit maliban sa mga pakinabang na ito, batid mo ba na ang mga paklang ng dahon nito ay magagamit mo pala bilang pangalis ng kirot sa mga paso o sugat? Samantalang sa Iligan, partikular na ang tribo ng mga Higanon, ay ginagamit pala nila ang batang sibol nito na sinunog bilang panlunas sa mayroong diarrhea. Gayun din sa Zamboanga del Sur, na iniinit nila ang katawan ng abaka upang ibalot sa paralisadong binti, kamay at paa. Samantalang ang katas ng ininit na ubod nito kasama ng buli at saging ay mainam naman para sa mayroong fatigue, sakit ng ulo, katawan, lagnat at gayon din para sa mga nabinat o bagong panganak.
Kaya naman tulad ng maraming benepisyo ng saging, ang puno ng abaka maliban sa ginagamit nga sa paggawa ng lubid ay kapaki-pakinabang din pala. Kaya kung nararanasan mo na nga ang ilan sa ating mga nabanggit, bakit hindi mo rin subukang ikonsidera ang paggamit ng abaka bago magpa-ospital, lalo na nga kung nasa liblib na lugar o mga probinsya. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Ikaw ba ay naninirahan sa probinsya at walang sapat na pambili ng gamot? Halika at pakinggan ang isang nakamamanghang kagamitan ng puno ng saging. Hello, what's up? Your best here. Batid mo ba na ang puno ng saging pala ang siyang maaaring sagot sa iyong pinoproblemang karamdaman? Mapa-UTI man yan, acidity sa tiyan, bato sa bato, o maging galis at mga kati-kati sa balat na maaaring malunasan gamit ang puno ng saging. Isang kagamutang hindi mo kinakailangang bilhin, natural at walang side effect. Ito ang puno ng saging. Batid ko na kaliwat kanan ngayon ay napakahirap na ngang humagilap ng mga gamot. Dahil nga, kadalasan ay nagkakaubusan na sa mga parmasya. Mga gamot na minsan, kahit ito man ay lunas sa iyong karamdaman, ay maaari naman itong targetin ang iba mo pang mga organ sa katawan. Mayroon ba kayong puno ng saging sa likod bahay? At dahil wala pa itong bunga, kaya nga wala pang masyadong nakapapansin o nagkakainteres dito. Subalit, papaano kung sabihin ko sa iyo na ito ang halamang ito ay labis na mabisa at maaaring kailanganin mo, lalo na nga kung ikaw ay mayroong UTI o problema sa bato o sa iyong pag-ihi. Ang puno ng saging ay makatas at sagana sa tubig. At ang tubig mula dito ang iyong magagamit. Maaari mo itong katasin o i-blender upang inumin. Bagaman ang lasa nito ay mapakla, ay mainam naman itong gamot sa iyong karamdaman. Kung dumaranas ka ng UTI, paninilaw ng iyong ihi, mabula at kadalasan ay mabaho. Ang katas nga ng punong ito ng saging ang isang mabisang detox o napakahusay na panunaw ng bato sa bato.
Subalit kung hindi mo naman kaya ang mapakla nitong lasa, ay maaari mong putulin ang puno nito at saka butasin o gumawa ng balon sa pagitan ng katawan nito. Maaaring maglagay ng luya, katas ng kalamansi o lemon, o kaya ay aloe vera. Pagkatapos ay takpan mo ito at iwan magdamag. Sa kinaumagahan nga ang puno nito ay punong-puno na ng tubig, buhat sa ugat nito. Ang katas na ito ay walang lasa at dalisay, at ang mga inilagay mo nga ritong sangkap tulad ng luya, ang saya nitong pampalasa. Ito ay maaaring inumin sa loob ng isang linggo upang mawala na ang dinaramdam mong UTI. Gayun din ang bato sa bato o kidney stone. At dahil malinis, dalisay at masustansya ang katas na ito sa puno ng saging, ay isa rin itong booster ng ating immune system. Kung kaya naman, kahit na wala kang ang UTI, ay pwede mo rin itong inumin. Ang mga nabubulok namang katawan ng saging ay napakainam rin. Bagaman minsan ito ay mabaho na nga, ay napakabisa nitong gamot sa mga galis-galis sa balat o sa mga dosdos ng iyong alagang aso. Kung nais mo namang malaman ang mga benepisyo ng dahon, ng bunga at ng maging taglay nitong karisma, ay maaari mong panoorin ang ilan ko pang video ukol sa puno ng saging. Hindi ba't napakabisa ng puno ng saging? Higit sa bunga nito ay mapapakinabangan mo pala ang katawan nito. Sa inyong lugar, ano naman ang gamit ng katawan ng saging? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay maka